Ayan na nga guys, dumating na yung ating order sa ating TikTok shop. Ito ay 1 kilo yung kanyang timbang. So, bali 155.98 siya. Bubuksan natin siya. Ito ay conditioner na
Agi, kawala na naman. Agi, nakawala.
<laughs> masutilon si Lolo. Conditioner nga pala to guys na ano, na hair mask. Ayan oh. Alis dyan! So, ayan na, i-open na natin siya dahil wala na dito yung ano to, conditioner.
Nani siya?
1 kilo to guys. Oh my God.
Ay, ang ano niya sa buhok?
Wow, may pa-freebie sila. Ayan oh. May pa-freebie sila dalawang kuan. Isang Bremod na conditioner tsaka Bremod na shampoo. So ito siya oh. Repair and maintenance hair mask. Ito siya guys. Ang laki niya. Ayan, 1 kilo yung kanyang timbang. Tapos open natin siya. Kung gaano kadami talaga yung kanayang. Hali, Lulu. Sutilong ka talaga. Adaw! Hala, ang dami. Wow, ang dami oh. Puno talaga. Tsaka ang bango niya. Parang Bremod lang din yung amoy niya.
Nano yun siya?
Conditioner, hair mask. Parang Bremod lang yung amoy niya oh.
May banlaban din?
Ang bango niya. Agaw. Ang dami. Ang dami niya guys.
Si ate pa na mapakit mo siya kamot.
Kasi 1 kilo to oh.
Hindi mo pakit mo siya kamot. Madanay ka dyan. No! No ha?
Ayan oh. Repair and maintenance hair mask. Sa may mga damage. Ang ganda nito.
Behave ha, behave.
Try natin to bukas.
Come here.
Ayan, ang dami. Punong-puno siya oh. 1 kilo to. Ayan. 1 kilo.